Ayan guys, oh, laki ng pagi oh. Ayan, nagalaw na guys oh. Ayan, laki ng pagi guys. Sa ilalim ng tubig, diretso. Ayan oh, laki. Ayan, nalangoy na guys oh. Laki ng pagi. Ayan oh. Ayan guys, laki ng pagi. Kala mo nasa aquarium lang yan guys, pero nasa dagat po yan.